Ito si sir, may dalang Serama. Ang ganda oh. Sir, ilang months na yan?
eight months po.
eight months pa lang. Magkano binibenta yan?
eight hundred po.
eight hundred. Ang ganda ng kulay niyo. May puti-puti yung ulo niya.
Awa. Nakuha po sa inahin.
Ilan ang babae dito? Tatlo?
Tatlo.
Ito no, tatlo babae. Magkano isa?
Ah.
Magkano isa?
Yan, kahit bigay ko na ng one two yung apat na yan.
Yung apat na yan, one two.
Oo, one two.
Ano ba yan? Serama?
Micro.
Ah, micro bantam.
Oo. Pero minsan naka, nakakalumiliyat din yan eh. Nakababa mga pakpak niyan.
Magkakano yan?
Ito, buntis, trese.
Buntis, trese.
Oh, ito, may anak. Tatlo. Tatlo anak ito eh, andito.
May mga anak to. Kasama ang anak pag binenta.
Pwede.
Pwede.
seventeen asking price.
Kasama anak, seventeen.
Tatlo anak, kasamahan. Ito, isa anak. Bigay ko ng dose. Ito tayo ito two five. Ito, three thousand, Bower line.
Boer, three thousand.
Kasama yung inahin, dose.
Magkano pinakamura?
two five.
two five.
Ah, ito, two five na yan.
Pasok! Ano gusto mo? Mataba, mapayat?
Isang Marlboro, bili mo ako doon.
Marlboro? Oo, oh, ayan o. Matapang talaga si Bisaya.
Bili mo na ang sigarilyo doon. Bilisan mo.
Ako pambili.
Mangutang ka, kaysa mabugbog ka.
Putik ang tatapang pala rito. Mm.
Okay, kamusta mga boss? Araw ng Biyernes, September nineteen. Andito tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. Samahan niyo ulit akong silipin ng mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta dito. Sa mga bago pa lang sa channel ko, dito yan sa Barangay Biñang second, P. Lazaro Street. Tuwing Biyernes ang araw ng Tiangge dito. Ayan, ganito po ang eksena. Iba't ibang klaseng mga hayop ang pwede nyo mabili dito. Ayan, may mga aso, ibon, manok. Boss, dito muna tayo sa pwesto ni Kuya Oli. Ito yung mga aso niya. Meron siyang Shih Tzu.
Oh, yeah, Shih Tzu.
Magkano isa?
Ah, bigay ko lang do four thousand na lang isa.
four K.
four K isa. Ayan, baba, puro tatlo, isang babae, eh, apat na babae, isang lalaki.
Limang piraso pala yan, no?
Ah, limang piraso yan, bossing.
Eto mataba to ah.
Oo, maganda yan, bossing. Ayan, kuya.
Anong breed to?
Chow love, kuya. Ganda, oh, laki.
Chow Lab. Babae.
Babae.
Magkano yan?
three five, negotiable pa.
three five. Eh itong mga to, puro crossbreed na to no.
Oh, puro crossbreed lang din. three thousand na lang yan, kuya. Lahat na yan.
Tigi three K.
Oo, three K, three K. Ang gaganda, oh. three K, three K lang yan, kuya.
Yan, pili kayo.
Oh, pili lang kayo dyan. Napakaganda niyan. Tataba.
three thousand ang isa. Sa pabo,
Sa pabo, two five pares.
two five ang pares.
two five pares.
Malaki na.
Malaki na, ayan. Lalaki yan. Tapos yung babae yan.
May Brahma din si Kuya Oli oh.
one two na lang isa, one two.
Puro barako no.
Puro barako, puro lalaki.
one two ang isa.
one two isa, one two.
Ayan, Brahma. Kaya mga boss, baka may nagustuhan kayo sa mga binibenta ni Kuya Oli, kontakin nyo na lang siya.
Oo, sa zero nine four five, five three four eight, five seven three. Kuya Oli po.
Thank you, Boss Oli.
Salamat po, boss.
Kuya Marlon,
Ay, balita sir.
kamusta na?
Eh, ito, ganun pa rin. Hindi, hindi pa tayo yumayaman, hindi pa tayo bumabagsak, nasa gitna lang tayo.
Ganun pa rin. Nasa gitna lang. Mas maganda yung nasa gitna.
O siyempre, wala tayong tinatapakan tao.
Kuya Marlon, parang bagong tabas ka ata.
Siyempre, eh, pag hindi natin pinatabas yan, marami mga kakapansin.
<laughs>
Eto, pansin na pansin.
Ano mga pangbenta mo ngayon? Parang konti ah.
Kokonti eh, yan lang oh.
Oo.
Eh, ala nang puhunan eh.
Wala na po. <laughs>
Napag-uutang eh.
Magkano to?
Ayan, two five lang, Siamese.
two five.
Opo, eto Siamese din. Babae, two five din.
two five din, Siamese.
Ito, maganda to, four five, Persian.
Ito, per Persian to, four five.
Opo, Persian kuya.
Ito naman.
Ito po, hindi siya Persian. La Forteza.
Ito, ito, ito. <laughs>
Ayan po, Golden Retriever. Ito, German Shepherd.
Magkakano?
Ah, napakamura po, two five lang.
two five lang isa.
two five, two five. Kasi binabaan ko ng presyo para maalis na kagad. Panibago. Siyempre, para matawagan tayo, zero nine two three, four five eight zero zero four seven. Kuya Marlon.
Thank you. Ano yan, boss?
Boss mo. Boss mo, boss.
Pocha mo.
Oo, oo.
Nabili na?
Nabili na ng ating kaibigan.
Magkano nabili?
Eh, one two presyo eh. Tinawaran eight hundred eh.
Binigay mo.
Eh, binigay ko na eh, katropa eh.
Tropa eh, ayan.
Siyempre,
Panalo pa, eight hundred.
napakaganda niya. Ito mga katawan, punong-puno.
Ayun oh. Ganda katawan.
eight hundred.
Pure white. Yan, marami tayong ano, kami ngayon.
Anong mga kambing to?
Mga upgraded Anglo. F-series.
Upgraded Anglo.
Oh, mga F-series at saka up upgraded na ano lang, mga mistisuhin lang. Mga F-series yan. Mga F two, F three. Yan ang tawag yan sa Anglo Nubian.
A F series.
Oo, oh, F-series.
Magkakano yan?
Ito, buntis, trese.
Buntis, trese.
Oh, ito, may anak. Tatlo. Tatlo anak ito eh, andito.
May mga anak to.
Oh,
Kasama ang anak pag binenta.
pwede.
Pwede.
disisiete asking price.
Kasama anak, seventeen.
Tatlo anak, kasamahan. Ito, isa anak. Bigay ko ng dose.
Karamihan pala babae, no?
Babae, ayun, toro. Yo, isa, dalawa, bali apat.
Apat ang babae.
Apat ang anak.
Eh, itong itim, magkano?
Ay, pangkata yan, ah, nuwebe.
nine K. Barako to.
Yung isa, eight five.
Ito, eight five.
Ito, eight five.
Ang dalawa, tig eight five.
Oh, ayun, buntis. siyete.
seven thousand.
Oh, buntis eh.
Buntis na.
Sigurado buntis yan.
Laki ng tiyan eh. Eh, yung mga ano, yung mga anak, magkakano ang isa?
Meron tayong two five. Ito, three thousand, Bower line.
Boer, three thousand.
Oh, ayan. Kasama yung inahin, dose.
Magkano pinakamura?
two five.
two five.
Ah, ito, two five na yan.
Medyo malaki na kasi, no?
Oh, mga ano na, pwede nang makakula na yan eh. Buhay na, buhay na.
Patubo na nga yung sungay, oh.
Ito, meron tayong standard tunis. Maganda bossing, oh.
Standard cornice. Ito, ito.
Oh, ayan, ayan, lalaki niyan.
Ganda, ah. Magkano isa?
three five, pare.
three five ang pares.
Ito, meron tayong uh, three months old na golden Sebright.
Golden Sebright, three months. Magkano isa?
four hundred lang.
four hundred.
Sa mga Chabo Bantam.
Sabo Bantam,
one five, pare.
one five pair.
Dito, mga Rhode Island.
Rhode Island.
Yung breeder, ito, ayan ang babae. Ito ang lalaki.
Ah, puro babae ito.
Hindi, ah, oh, puro babae halos yan.
Ito, puro barako.
Oh, ito puro tandang.
Pagka barako, magkano?
one five pares. Pagka maramihan, may bawas pa.
one five ang pair. Pagka maramihan, siyempre, may discount.
Oh. Ito, silver.
Sebright,
Oh. one five.
one five pair.
Ayan yung mga gold natin, oh.
Ito po, oh. May itlog ah.
Ay, gold ng Bengala yan, eh.
Yan, pabo, meron pa rin siya.
two thousand pares, ako.
two thousand ang pares.
two thousand pares na.
Ito,
six fifty, pwede yan.
magkano?
six hundred fifty.
six fifty.
Meron tayo dito ano, Silver Mallard Duck.
Ano yan? Imported ba yan?
Ay, imported yan. Imported yan.
Paris na yan.
Para siya no, yung blackhead ng lalaki.
Ito yung lalaki, yung itim yung ulo.
Eh,
Ito yung babae. Magkano ang pair?
eight K.
eight thousand. Bihira yan, no?
Ay, bihira lang yan.
Ito, asil to.
Mga collect, ah, asin.
Magkano asil?
one five.
one five pares? Isa lang.
Hindi, yung isang lalaki lang.
Lalaki lang.
Ito, seven hundred yung babae.
Sa babae, seven hundred. Kaya mga boss, kung may nagustuhan kayo sa mga binibenta ni Boss Ronald, kontakin nyo na lang siya.
zero nine two eight nine four nine two seven five nine. Pulilan, N L E X Exit. Malapit po ako.
Thank you.
Good day, Boss Peter.
Dante, good morning. Anong pusa yan?
Ano yung bossing? May ano, extra Persian, may mga Persian, boss.
Asan yung EXO?
Ito yung exo dalawa. Ay, padaan na ako tayo.
Etong dalawa, EXO Persian. Persian. Magkano?
four five lang po isa. Babae at lalaki po to.
four five. Eh dito naman,
Diyan naman po sa mga Persian Big Bone ko, bossing, ano lang. three K lang, boss.
tatlong libo.
Opo, boss.
Big bone.
Big Bone. Dalawa po yan eh.
Big bone Persian.
Dalawa po.
Isang lalaki, isang babae din yan.
Pares lalaki po.
Ah, parehong lalaki. Ganda. Sa manok tayo.
Tama na tayo, bossing.
Maambon ah. <laughs> Ano yung mga pandiinan natin?
Ito lang, bossing. Presel lang. Tapos mga chabo, mga medium leg.
Frisel.
Opo, bossing.
Ito pares to. Magkano to?
Ano na lang, eight hundred na lang po.
Nangingitlog na yan.
Oh, hindi ba po?
Ay, hindi pa. eight hundred.
Tapos dito naman, bossing, chabo.
Chabo, pakit labas mo nga.
Chabo long leg. Ay, medium leg.
Medium leg, chabo.
Medyo mailap lang.
Matapang yung lalaki, no? Yan, chabo yan. Medium leg. Magkano?
Ano na lang po, seven hundred na lang po.
Pares?
Opo, pares.
Mura magtinda si Dante, oh.
Mura na po yung low white po lahat yan, oh.
Tsaka nakabili na rin ako sa kanya ng ano, Serama. Mura ko lang nakuha sa kanya. Nangingitlog na to.
Opo.
seven hundred, napakamura.
Pakita pa natin yung iba. Eh yan, ano yan?
Ano lang, boss? Micro Bantam, boss.
Micro Bantam.
five hundred lang.
five hundred. Ganda rin ng puti, no?
Tapos dito, bossing, mga chabon medium leg din.
Ito trayo, magkano?
Ano lang din yan, bossing. Mga eight hundred siguro, pare.
Ang pares, eight hundred. Pati dito sa kabila,
Opo. Mga chabon long leg, ay medium leg.
medium leg. Tapos may mga sisiw ka.
Opo.
Pakita natin yung mga sisiw. Ayan, no? Anong sisiw yan? Anong sisiw?
Chabo rin po.
Ah, chabo rin. Magkakano?
Ano lang po dyan, bossing? four fifty lang pares.
four fifty pares.
Pero kunin nyo na po lahatan kasi isa lang pala lalaki.
Ah, isa lang ang lalaki.
Mas mura pag lahatan kukunin.
Magkano pagkalahatan? Magkano isa pagkalahatan?
one, two, three, four, five, six. isang libo na lang, bossing.
Ilang piraso yun?
Anim po.
Anim, isang libo. Yan, pagkalahatan, isang libo, anim na piraso. Ayan mga boss, baka may nagustuhan kayo sa mga binibenta ni Dante. Taga Bocaue lang siya. Kontakin nyo na lang.
Sa number na zero nine one six, one one, three two zero seven po.
Thank you, boss ha.
Thank you po din, Boss Peter.
Boss Nelson, good morning.
Good morning.
May magandang kalapate ngayon ha.
Yan lang po. Lahore.
Lahore ang tawag dyan.
Lahore.
Eto to. Parang penguin eh, no?
At saka Shopee.
Ano yung Lahore mo, barako?
Lalaki.
Walang kapares, no?
Nabenta na eh.
Magkano?
Panlibo na lang.
Isang libo. Etong showking,
Two five na lang.
magkano? two five na lang itong dalawa.
German Euro.
Ayan, German Euro.
Oo. San libo isa.
Isang libo isa. Ito, showking rin ba to?
Shopping din yan.
Anong manok to?
Bantam Serama.
Bantam Serama.
Oo. Bantam Serama yan. one five sa pare.
one five ang pare.
Oo. Bantam Standard.
Standard Bantam.
Standard Bantam. six hundred ang isa.
six hundred lang. Ito mga kalapate.
Oriental, Dunlake.
Puro Oriental to, no?
Oo. one five isang pare.
one five ang pair.
Oo.
Ang liit ng toka, no?
Oo. Rabbit.
Rabbit.
five hundred pare.
five hundred ang pare.
Persian cat.
Ay, meron pa pala, Persian.
Ah, yan, Persian, boss. Oh. four thousand lang.
four thousand Persian.
Oo.
Ito, sa Siamese, dalawang libo.
Siamese, dalawang libo. Yo. Okay. zero nine four seven, one four three, three six nine eight.
Kuya Nelson.
Okay, salamat.
Thank you. Ate Reg, anong aso to?
Yes, ano po? Husky. Siberian Husky.
Siberian Husky.
Ah, ah.
Ilang months pa lang yan?
Ayan, magtatatlo.
Going three months.
Yes. Female lahat siya.
Ganda ng mata na ito. Pakita nga natin.
Apat yan, puro girl.
Puro babae. Magkakapatid. Magkakano?
O, eight thousand na lang.
eight thousand. Ito yung dalawa oh. Ay, ito isa by eye. eight K. Ano mga bago nating manok, Ate Reg?
Ito po, Sebright Gold. Baka may naghahanap ng Sebright.
Baka may naghahanap ng Golden Sebright. Mag magkakano ang pares?
Ayan, bigay na lang namin sa two K na lang pare.
two K ang pares.
Grabe.
Rabbit, magkano?
Ayan, three hundred po isa.
three hundred ang isa. Magkano ulit dong taw natin?
Puti, two five.
Ang pares. Malaki na to. two five. Sige, wag na Ate Reg. Baka makawala eh. Ito Ate Reg, pares to.
Spanish po yan, ako. Spanish dog na brown.
Spanish Dub Brown. Magkano?
Ayan, bigay ko na lang six hundred, pare.
six hundred na lang. Ito Ate Reg,
Bengala puti. Bengala, one five na lang pare.
Bengala.
Yes, one five.
one five ang pares. Mas mahal ba puti? Ayan, puti. Bengala.
Ito, Cornish, oh.
Ito, Cornish Bantam. Magkano?
Bigay ko na lang sa'yo tatlong libo.
tatlong libo na lang.
Libo, dalawa yan.
tatlong libo pares.
Bawas pa naman lahat.
May mga bawas pa. Sa Brahma, Ate Reg.
Ayan, Brahma, tatlo, three five.
Itong tatlo, three five na lang.
Lalaki, dalawang babae.
Dalawang babae, isang lalaki. Ito mga kalapate mo.
Yan, mga kalapati. Iba-iba yan. May Homer, may Pantail.
Iba-iba.
Orange, oo.
Eh mga boss, kontakin nyo na lang si Ate Reg kung may nagustuhan kayo.
Yes po. zero nine four three two six three two zero zero four.
Thank you Ate Reg ha.
Yes po. Thank you po. God bless.
Ito si Sir, may dalang si Rama. Ang ganda oh. Sir, ilang months na yan?
eight months po.
eight months pa lang. Magkano binibenta yan?
eight hundred po.
eight hundred.
Ang ganda ng kulay niyo. May puti-puti yung ulo niya.
Oo. Nakuha po sa inahin.
Tapos meron pa dito, ano? Ang daming palong ha.
Hindi na nga po makakita.
Binabay ba yan?
Binabay po.
Kaya lang ano to, bantam.
Standard.
Standard bantam. Ito may edad na.
Ah, uh, ten months.
ten months. Magkano?
Limandaan.
five hundred. Ito mga kalapati sa'yo rin.
Yes, boss.
Magkakano?
four hundred.
Magkano?
four hundred isa.
four hundred ang isa. Anong kalapati ba to?
Opal.
Opal.
T-check saka opal kahoy.
four hundred ang isa.
four hundred lang po isa.
Ang laki, no?
Nagbabawas lang. Oo, mga big size po yan.
Ah, ito lang sa'yo.
Oo.
Kala ko pati yun eh. <laughs> Kasama ko sana sa vlog eh.
Sa kapitbahay ba?
Eh sir, baka may contact number ka sa mga gustong bumili, no? Pwede ba mahingi?
Ah, zero nine six eight, two zero nine, two one four seven.
Taga saan ka?
Malolos.
Taga Malolo. Kaya mga boss, kontakin nyo na lang, no? Maganda tong Serama niya. Thank you sir, ah. Thank you.
Salamat po.
Okay mga boss, dito tayo sa pwesto ni Joshua.
Yes, yes. Good morning, good morning.
Good morning, ang laki na ito, golden retriever. Lalaki yan.
Bye-bye po. Going one year.
Going one year, babae. Magkano to?
Dark red. Bigay ko yan, ano, kahit twenty-five.
twenty-five K.
Non-papers. Pero pwede pa bilan kung gusto nyo.
Nag-hit na to.
Nag-hit na.
First hit.
Yes.
Sa Pomeranian mo,
Ito mga naka-monkey stage sila. Babae to. Yung lalaki. Yung lalaki, seven lang. Yung babae, nine K. Pero pag pair, bigay ko mas mura.
magkano?
Bigay ko kahit fifteen, dalawa.
fifteen K pagkapira.
Ito babae, ito lalaki. Naka-monkey stage sila ngayon eh.
Monkey stage.
So ito yung mga ano natin, last option natin. Mura lang yan.
Gasapso. Yan tatlo.
Yan. Four, tatlo, ito.
Apat ba?
four five lang yan. Ito, lalaki. Ay, lalaki pala ito natira lahat. Ito.
Ito maganda oh.
No.
four five.
four five lang yan. Kasi ito, ito crossbreed lang to.
Eh yung dalawa, anong breed yan?
Ito crossbreed ng golden lang to. Ito bigay ko lang yan ng ano, four K lang yan. Ito three K lang, Labrador cross.
Ito maganda, three K. Ito four K, no? Itong bully mo,
Ito mura lang yan. Ito bigay ko to ng eight five.
eight five babae.
Babae. Yung sa ilalim dose.
Babae rin, no? dose.
Kasi ito Siberian. Itong lalaki, eleven, ano, mag eleven months yung babae, magka ten months.
Magkano yung lalaki?
Bigay ko fifteen eight.
fifteen K.
Siberian. Silver tsaka tabby.
Pati itong babae, fifteen K.
Yan mga boss, kontakin nyo na lang si Joshua kung interesado kayo sa mga binebenta niya.
zero nine three six, three four zero, zero six nine four. Ayan, Joshua Udular po sa Facebook.
Thank you.
Thank you.
Next developer crumble.
Ilan ang babae dito? Tatlo?
Tatlo.
Ito no, tatlo babae.
Oo.
Magkano isa?
Ah.
Magkano isa?
Yan, kahit bigay ko na ng one two yung apat na yan.
Yung apat na yan, one, two.
Oo, one two.
Ano ba yan? Serama? O, ah, micro bantam.
Micro. Oo. Pero minsan naka, nakakalumiliyat din yan eh. Nakababab mga pakpak niyan.
Ayan mga boss, one, two ang apat.
Ano, ang liliit niya, no?
Bali, isa lang ng lalaki, no?
Oo.
Kakain sila, oh.
Ang gaganda nga niya, maliliit lang yan.
Maliliit lang talaga. Micro eh.
Oo.
Kaya mga boss, baka kursunada nyo. Kontakin nyo si Kuya Ronald.
zero nine three two, two three one two four four eight.
Taga Bocaue lang. Boss Ronald, wala bang gustong i-shoutout?
Wala pa eh.
Wala pa naman.
Ayoko. <laughs> Makulit kasi siya.
<laughs>
Hindi ko na ano.
Sige, sige.
Okay, salamat. Ay, pasok!
Pare, sigarilyo.
Ano gusto mo?
Papasigarilyo ka ba o mabubugbog ka rito?
Mataba, mapayat? <laughs>
Isang Marlboro, bili mo ako doon. Ikaw!
Marlboro? Oo, oh, ayan o. Matapang talaga sa Bisaya.
Bili mo na ang sigarilyo doon. Bilisan mo.
Wala akong pambili.
Mangutang ka kaysa mabugbog ka.
Oh, tegang tatapang pala rito.
Umakit ka rin, ikaw lang bumili kung masaktan ka namin dalawa.
Mm.
So, ayun mga boss, nakita na naman natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binibenta dito sa Bocaue. Pauwi na rin ako mga boss, dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.